Alamat ng Roman Empire, ambisyon, kapangyarihan, at pagbagsak. Isang kwento ng ambisyon, kapangyarihan, at pagbagsak, ito ang alamat ng Roman Empire. Mula sa simpleng bayan sa tabi ng Ilog Tiber, umusbong ang isa sa pinakamatinding imperyo sa kasaysayan ng mundo. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat? At paano rin ito nagtapos? Sinasabing nagsimula ang Roma sa isang kwento ng pagkakanulo. Ang kambal na sina Romulus at Remus, pinalaki ng isang babaeng lobo, ang nagtatag ng lungsod noong 753 BCE. Ngunit sa laban para sa kapangyarihan, pinatay ni Romulus ang kanyang sariling kapatid, isang madugong simula sa kasaysayan ng lungsod na kalaunay magiging sentro ng daigdig. Sa loob ng ilang siglo, lumago ang Roma mula sa isang kaharian patungo sa isang republika, isang gobyernong pinatatakbo ng mga konsul at senador. Subalit, ang sistemang ito ay hindi nakaligtas sa intriga at ambisyon. Ang mga pangalan tulad nina Julius Caesar, Pompey at Crassus ay nagdala ng tagumpay at trahedya. Nang ideklara ni Julius Caesar ang sarili bilang diktador para sa habang buhay, ang kanyang pagkamatay sa mga kamay ng mga senador ang naging mitsa ng pagbagsak ng republika. Ang bagong yugto ay nagsimula sa ilalim ni Augustus, ang unang emperador ng Roma. Sa kanyang pamumuno, pumasok ang imperyo sa tinatawag na Pax Romana, isang 200 taong panahon ng kapayapaan at kasaganaan. Ang Colosseum, mga aqueduct at mga kalsada na nagdugtong sa buong imperyo ay patunay ng katalinuhan ng mga Romano. Ang Roma ay naging isang simbolo ng karangyaan at tagumpay. Ngunit ang kapangyarihan ay laging may katapat na panganib. Habang palawak ng palawak ang imperyo, lumaki rin ang mga problema. Ang korupsyon sa pamahalaan, pagbagsak ng ekonomiya, at hindi matigil na mga pag-atake mula sa labas, tulad ng mula sa mga Visigoth at Vandals, ang dahan-dahang nagpahina sa Roma. Noong 410 CE, isang araw na di malilimutan, sinalakay ng Visigoths ang lungsod ng Roma. Ang mundo ay nabigla, ang lungsod na akala ng marami walang katapusan ay bumagsak. At noong 476 CE, opisyal na nagtapos ang kanlurang imperyo ng Roma nang patalsikin ang huling emperador nito. Pero kahit ang Roma ay bumagsak, ang mga aral nito ay nananatili. Ang batas, arkitektura at pamana nito ay makikita pa rin natin ngayon. Ang kwento ng Roma ay isang paalala na ang tagumpay ay hindi permanente. Ngunit ang mga aral mula rito ay pwedeng tumagal magpakailanman.